Hello guys, good morning. Share ko po ulit yung ginawa kong maha kahapon. Maha na mukhang uh, halaya, na mukha din pong ice cream. Ito na. Ubus na nga po eh. <laughs> Pinamigay ko po sa, ano, sa labas mga kaibigan ko, yung mga kapitbahay. Sabi ko, tikim-tikim lang kasi hindi naman yung kalahating kilo lang po kasi yun eh. So, ito na nga po, naglagay po ako ng isa sa freezer. Kasi sabi, sabi na anak ko, Ma, try mo daw ilagay sa freezer, baka ang labas niyan ice cream. Kasi hindi po siya yung masyadong ano, yung nalagay ko po sa ref, yung ano yung nahihiwa naman po ng ganito, yung ganyan, nahihiwa naman po siya, pero yung hindi mo siya maano talaga, yung hindi yung ganun katigas. Eh ngayon, ito, eh, kagaya po nito, nilagay ko sa freezer. Ayan. Ayan, yung ganyan, yan. Tapos, kinain ko, mukha po siyang ice cream eh. Kasi po, ito na nga po, mukha po talaga siyang ice cream. Kaya, ang, ang nangyari, mahahalaya ice cream. <laughs> Nag-imbento po. Mm. Ang sarap guys, mukha siyang ice cream. Hindi siya mukhang maha. Mm. Ang sarap. Tsaka tama lang po yung tamis niya. Mm. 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 Tapos yung mani ko, hindi lang siya makikita yung mani. Pero marami yung mani ilagay ko. Malutong. Ang sarap. Yung aking anak na may birthday, hindi ko siya pinakain ngayon. Kasi inubo, uminom ng Zesto na napakalamig. Yun. Galing sa church, pag uwi, nakakakita po ng Zesto na nagyelo-yelo pa, ininom. And inubo. Bawal mo na siya ngayon. Paborito pa naman ito. Ang sarap. Parang pinagsama yung tatlo. Maha, halaya, tsaka ice cream. Sabi ng mga binigyan ko kanina. Si Agnes, meron pa. Bitin eh. Pasensya na. Kunti lang talaga yung ginawa ko kasi kalahati lang po yung ginawa ko. Hmm, magluto lang pansit. Isang kilo. Tapos niluto ko pa nito, kalahating kilo lang din po.
Pangkain lang naman po. Dati rin po, nag-try po ako nitong mm, magtinda. Bilis daw. Yung, yung lagayan na ganito lang kaliit, fifteen po ang benta ko, pinaubos po agad kasi masarapan po sila. Yan talaga ang kulay nun, puti. Kasi puti naman talaga ang kulay ng maha. Um, nagkataon na po kasi, gatas na ginamit ko ay flavor O B. Mm. Ito, <laughs> ito po yung ginagamit ko. Kasi mas tipid, medyo mas mababa ng unti. Ito, ito yung ginagamit kong condense. Tapos, ang nangyari po kasi, meron akong jersey naman na, ano, O B flavor. Kasi uso pa yun ng ice candy nun, yung kapitbahay ko nung gumagawa ice candy. Ngayon, hindi na siya gumagawa ng ice candy, kaya natingga na rin po yung gatas ko. Kaya ginawa ko, isa, para magamit, yun nga po yung ginamit ko, yung O B flavor. Sabi ko, try natin. Sabi ko sa ano ko, ano, gusto niyo ba itong gamitin ko? Bahala ka ma. Eh, paano natin malalaman kung masarap to kung hindi natin susubukan? Kaya naglakas ko, sabi ko, alam mo, may iba ang kalalabasan nito. Pero, siyempre, pagkain naman, pagkain pa rin naman yun. Kakainin pa rin naman namin. Yun nga po ito. Ang sarap pala. Ito kang mumukha na siyang ano. Ano ka, mamaha na siya. Kakain ka na ng maha. Halaya. Tapos ice cream pa. Wow. <laughs> Marinig ako. Nag, nabitin po isa sa batik. Wala na dyan. Ay, wala na kasi unti lang. Alangan naman siyempre, namigay pa ako sa iba. Hmm. Hindi ko yung girlfriend ng anak ko. Tapos, pagdating doon sa bahay na, sabi nung tatay niya, kanina umaga, oh, halaya? Sabi ganun. <laughs> Halaya daw po. Hindi daw, hindi niya sabi kaagad na hindi yun halaya. Sabi, nako, mabuti, hindi siya nahirapan. Mahirap pa naman gawin yan kasi matagal po halo-halo yung halaya. Yung buti, hindi naubusan ng gas yung, hindi siya naubusan kasi matagal ang halo-halo ng halaya. Hindi, hindi niya nasabi, naku, umalis kasi ako, eh, hindi ko nasabi na kay Papa na hindi yun halaya. Tatawa daw siya sa papa niya kasi sabi, halaya. Alam niya gawa ko po yun. Alam naman, alam niya gawa ko po. Pero ang akala niya, halaya po talaga. Kasi mukha po talaga siyang halaya eh. Hmm? Masarap po. Pag kinain mo siya, ma maano mo yung mani din na ma malutong-lutong na mani. Balik ko na sa rep kasi baka maubos. Ay, sa freezer. Baka maubos ko po ito. Salamat sa panonood.